Parang nasa Pinas ka lang.
Six and a half hours later.
Okay. Nice to be back mga kadadi. Ang inyong lingkod ulit, DADDYJIM T V. Okay, magbabalik at uh, magbibigay sa inyo ng uh, panibagong video.
Vlog pala yan. Salamat.
Ayan, ayan mga kasama natin at sina Sheikh.
Hello guys.
Ayan, si Sheikh.
Assalamualaikum.
Ayan, at uh, mga kabraso namin. Uh, pasensya na, boss. Ayan, nag- nag-vlog lang kami. Ayan. Dito lang po kami.
Shout out po sa lahat ng mga viewers ni Kuya Jimmy.
Ayan, ngayon lang kami nag magkakasama ng ganito, masaya. Ayan.
Kanya na nga gani.
Ayan yung pagkakataon namin na ano, Friday. Kakasama. Shout out sa ating mga viewers diyan sa Pilipinas. Shout out.
Okay na, check. Tapa ko na rin.
So ayan mga kadali, after nang magawa namin yung uh, service ng uh, Islamic Center, ito kami ngayon, mag uh, hahanap sila ng uh, makakainan. Ayan, eh, si Sheikh yung magpapakain sa amin. <clears throat>
Ha?
Nandito kami mga kadali sa, ano pangalan nito?
Parawalati.
Praula,
Parawalati.
Frawlati. Ayan.
Sabihin yun, ano, strawberry.
Strawberry. Frawlati Arabic. Ayan, strawberry meaning is uh, siya siyang ano, kainan. Ayan, palamigan ba? Palamigan.
Siyempre sa ating ano, sa ating uh, pag-vlog, hindi mawawala yung gwapo. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan no, yung uh, kasama ko lagi sa ano, yung pag-vlog, ayan no. Ayan, ayan, pogi pa rin ngayon. <laughs>
Kahit pagod na.
Ano mga tingin
Nababad sa ano eh, araw eh.
Oh, sa
Mainit yun sa ano.
ayan, yung kasama namin sa ano, namin. Ayan.
Muna dito para.
Ayan, kanya-kanya tayong kuha, ayan. Ayan. Ay, wa walang susuko ah. <laughs>
Ha?
Ba, baka manib maninibago ako nito ngayon. Ngayon lang naman ako nakadali ng ganito.
Ha?
Halo-halo yan.
Halo-halo ba?
Halo-halo.
Halo-halo na may ice cream na may halo-halo.
<clears throat> Hindi, naalala ko kasi nung nasa ano kami, nasa pumunta kami ng S M. Yung kasama ko, umorder ba naman ng pagkalaki-laki ng ganito? Tapos eh, ako lang yung hindi nakaubos, tinawanan ako. <laughs> Sabi ko, eh, ano ko na lang, daling ko na lang. Nilalamig na kako, kuwi na ako. <laughs>
Pero ito kaya bawal take out to, kaya kainin na natin.
Halos kalahati lang to sa in-order niya doon sa S M eh. Ayan, kain na tayo. Okay na guys. Mag-enjoy na kami.